Skin allergies, galis, kagaw at sobrang pangangati. Sampung halamang gamot, lunas at home remedies. Ang pangangati sa balat at mga kondisyon tulad ng skin allergies, galis at kagaw ay nakakabahala para sa mga taong nakakaranas nito. Pero merong natural na lunas at home remedies na makakatulong dito upang mabawasan ang mga sintomas nito. Sa video na ito, tatalakayin natin ang iba't ibang halamang gamot at natural na paraan na pwedeng gamitin upang labanan ang pangangati at mga kondisyong tulad nito. Narito ang sampung halamang gamot, lunas at home remedies na pwedeng makagamot sa skin allergies, galis, kagaw at sobrang pangangati. Number one, Aloe vera. Aloe vera para sa skin allergies, galis, kagaw at sobrang pangangati. Ang gel na mula sa halamang aloe vera ay mayroong mga anti-inflammatory at cooling properties na makakatulong sa pagbabawas ng pangangati at pamamaga sa balat. Maglagay ng malamig na aloe vera gel direkta sa apektadong bahagi ng balat. Number two, katas ng niyog. Ang katas ng niyog ay mayroong mga antibacterial at antifungal na properties na pwedeng makatulong sa paggamot ng mga impeksyon sa balat. Mag-apply ng sariwang katas ng niyog sa apektadong bahagi ng balat. Number three, sibuyas. Ang sibuyas ay mayroong mga anti-inflammatory at antibacterial na properties na pwedeng makatulong sa pagpapabawas ng pangangati at pamamaga. Gupitin ang sibuyas at ipahid ang katas nito sa apektadong bahagi ng balat. Number four, bawang. Ang bawang ay mayroong mga natural na anti-inflammatory at antimicrobial properties na pwedeng makatulong sa paglaban sa mga impeksyon sa balat. Gupitin ang bawang at ipahid ang katas nito sa apektadong bahagi ng balat. Number five, dahon ng bayabas. Ang dahon ng bayabas ay mayroong mga antibacterial at anti-inflammatory na properties na pwedeng makatulong sa paggamot ng mga impeksyon sa balat. Magpakulo ng dahon ng bayabas at gamitin ang katas nito bilang pampaligo o pampunas sa apektadong bahagi ng balat. Number six, luya. Ang luya ay mayroong mga anti-inflammatory at antipyretic na properties na pwedeng makatulong sa pagpapabawas ng pangangati. Kumain ng luya o gupitin ito at ipahid ang katas nito sa apektadong bahagi ng balat. Number seven, mint.
Ang dahon ng mint ay mayroong mga cooling at anti-inflammatory na properties na pwedeng makatulong sa pagpapabawas ng pangangati at pamamaga. Gupitin ang mga dahon ng mint at ipahid ang katas nito sa apektadong bahagi ng balat. Number eight. Calendula. Ang halamang calendula ay mayroong mga anti-inflammatory at wound healing na properties na pwedeng makatulong sa paghilom ng mga impeksyon sa balat. Gumamit ng calendula cream o langis at ipahid ito sa apektadong bahagi ng balat. Number nine. Lagundi. Ang lagundi ay mayroong mga anti-inflammatory at antimicrobial na properties na pwedeng makatulong sa paggamot ng mga sakit sa balat tulad ng galis. Pakuluin ang mga dahon ng lagundi at gamitin ang katas nito bilang pampaligo o pampunas sa apektadong bahagi ng balat. Number ten. Mangga. Ang katas ng dahon ng mangga ay mayroong mga anti-inflammatory at antimicrobial na properties na pwedeng makatulong sa paglaban sa mga impeksyon sa balat. Pakuluan ng mga dahon ng mangga at gamitin ang katas nito bilang pampaligo o pampunas sa apektadong bahagi ng balat. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga natural na halamang gamot at home remedies na ito, pwedeng mabawasan ang pangangati at pamamaga sa balat na dulot ng mga skin allergies, galis, kagaw at iba pang mga kondisyon. Gayunpaman, mahalaga pa rin na kumonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan bago subukan ang anumang bagong paraan ng paggamot.